Kain tayo mga lalabs. Ang tagal ko na nagluluto ng chicken curry. Mga langga, oh. <clears throat> Tumanda na ako. Ngayon hindi pa ako nakaluto ulit nitong chicken curry kaya bumili kami sa labas ng chicken curry. Ayan mga langga, oh. Habang kumakain ako, giniginaw ako. Parang, parang, parang asim na asim talaga ako. Itong nabili namin chicken curry, mga langga, ewan ko kung paano ha. Ang asim, akala ko sinigang. Kung kailan matanda na ako, ngayon lang ako nakakain ng maasim na chicken curry. Paano ba chicken curry? Ako, nagluluto ako pero hindi ganito. Ang alam kong maasim, sinigang. Pero itong chicken curry, mga langga, oh, ang asim talaga, kinilig ako. <laughs> Sabi ko nga, ano ba ito? Ang tanda-tanda ko na ngayon lang ako nakakain ng chicken curry nga maasim. Kahit sa labas nakain ako. Sabi ko, baka nagkamali sila, linagyan nila ng pang-asim kasi ang asim talaga mga palangga, kung matitikman nyo lang. Kinilig nga ako, sabi ko, para akong giniginaw. Sabi ko, sus Ginoo, kung kailan ako matanda na, ayan mga langga, kung bakit kinilig na ako sa itong aking kinakain. Thank you. Kain tayo, mga lalabs.